Sa Taiwan, ang mga kartero ay nakasakay sa mga motorsiklo na may mga bag na sulat at pakete. Wala silang lugar na matataguan pagdating sa mga agresibong aso. Sa taong ito ay may 350 kasong naireport kung saan inatake at sinaktan ng mga aso ang mga kartero. Sa Tainan City, isang kartero ang inatake ng may-ari ng isang aso matapos paluin ng kartero ang aso na kumagat sa kanya. Nakatakas ang kartero pero nagkaroon siya ng kagat, black eye at nawalan pa ng ngipin. Pero may bagong pag-asa para sa mga kartero sa Taiwan. Isasagawa na sa wakas ang isang batas na binibigyan ng mga kartero ng karapatang tumangging i-deliver ang mga padala kapag hindi pinipigilan ng mga may-ari ang mga agresibo nilang aso. Kapag nakatanggap ang mga tao ng delivery notice, kailangan nila magpunta sa post office para kunin ang kanilang mga sulat at iba pa. Magkakaroon din ng mga bagong klase para sa delivery staff na matututo kung paanong dumepensa laban sa mga matapang na aso. Sa ngayon ay alam lang nilang gumamit ng stick at magdala ng pagkain sakaling makaharap nila ang mga agresibong aso. Ayon sa isang kartero, halos 50% ng staff ang nakagat ng mga aso at least isang beses at araw-araw siyang hinahabol ng mga aso sa kanyang biyahe. Ang hirap palang maging kartero.